Ang Alamat ng Bulaklak ng Rosas. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo na napapalibutan ng mga luntiang bukirin, may isang dalaga na nagngangalang Rosa. Kilala si Rosa hindi lamang sa kanyang angking kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang mabuting kalooban. Siya ang takbuhan ng lahat kapag may suliranin dahil taglay niya ang likas na karunungan at malasakit sa kapwa. Ngunit sa kabila ng kanyang kabutihan, meron siyang lihim na lungkot. Si Rosa ay ulila na sa magulang at tanging ang matandang mangkukulam na si Aling Sinukuan ang kanyang nagiging kaagapay sa buhay. Bagamat takot ang marami kay Aling Sinukuan dahil sa kanyang kakaibang ugali, si Rosa ay nananatiling magalang at matulungin sa matanda. Isang araw, dumating ang balitang dadaan sa kanilang nayon ang makisig na prinsipe mula sa karatig kaharian, si Prinsipe Isidro. Nabighani ang lahat sa kagwapuhan ng prinsipe. Ngunit higit siyang napansin ni Rosa dahil hindi lamang siya marangal, kundi maawain din sa mga mahihirap. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nagtagpo ang kanilang landas nang matulungan ni Rosa ang prinsipe na makahanap ng daan patungo sa palasyo. Lihim na humanga si Prinsipe Isidro kay Rosa, hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kabutihan ng kanyang puso. Ninais niyang ipahayag ang kanyang damdamin, ngunit alam niyang hindi siya maaaring magpakasal sa isang karaniwang dalaga, ayon sa batas ng kanilang kaharian. Napansin ni Aling Sinukuan ang pagbabago kay Rosa. Ang kanyang mata ay nagniningning sa tuwing nababanggit ang prinsipe. Nang tanungin ni Aling Sinukuan kung mahal niya si Prinsipe Isidro, tumango si Rosa. Labis na naantig si Aling Sinukuan sa wagas na pagmamahal ni Rosa, kaya't nagpasya siyang tulungan ito. "Rosa, aking anak-anakan, bibigyan kita ng regalo na magpapakilala ng iyong kagandahan at kabutihan sa buong bayan," sabi ni Aling Sinukuan. Ngunit bago magawa ang mahika, dumating ang balitang magpapakasal na si Prinsipe Isidro sa isang prinsesang mula sa karatig kaharian. Nasaktan si Rosa, ngunit hindi siya nagalit o nagtanim ng sama ng loob. Sa halip, nanalangin siya na sana'y maging masaya ang prinsipe sa kanyang piniling prinsesa.
Dahil sa kabutihan ng puso ni Rosa, nagningning ang kanyang pagkatao at si Aling Sinukuan ay nagwika. Ikaw, Rosa, ay magiging simbolo ng pag-ibig na dalisay, sakripisyo at kagandahan. Mula ngayon, ang iyong pangalan ay magiging buhay. Sa isang mahiwagang seremonya, biglang naglaho si Rosa at sa kanyang kinaroroonan ay tumubo ang isang kakaibang halaman. Ang halamang ito ay nagkaroon ng magagandang bulaklak na kulay pula. Sumisimbolo sa wagas na pagmamahal at sakripisyo ni Rosa. Ang tinik naman ng halaman ay sumisimbolo sa sakit na kanyang tiniis para sa kaligayahan ng iba. Tinawag ng mga tao ang bulaklak na ito bilang rosas, bilang pag-alala kay Rosa at sa kanyang kabutihan. Aral ng kwento, ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kung ano ang makukuha natin, kundi sa kung ano ang handa nating ibigay para sa ikabubuti ng iba. Ang kabutihan ng puso, kahit hindi agad napapansin, ay nag-iiwan ng pangmatagalang bakas sa mundo. Sa buhay, ang sakripisyo ay isang anyo ng pagmamahal na may taglay na kagandahang walang hanggan. Mga tanong. Una, sino si Rosa at bakit siya kilala sa kanilang nayon? Pangalawa, ano ang naramdaman ni Rosa kay Prinsipe Isidro at paano niya ipinakita ang kanyang pagmamahal? Pangatlo, ano ang naging regalo ni Aling Sinukuan kay Rosa? Pang-apat, ano ang simbolo ng mga tinik ng bulaklak ng rosas? Panglima, ano ang mahalagang aral na makukuha sa kwento? Dagdag kaalaman. Ang rosas ay isa sa pinakatanyag na bulaklak sa buong mundo at simbolo ng pag-ibig, kagandahan at sakripisyo. May iba't ibang kulay ang rosas na may kanya-kanyang kahulugan. Pula, wagas na pagmamahal. Puti, kadalisayan at kapayapaan. Dilaw, kaligayahan at pagkakaibigan. Ang tinik ng rosas ay sumisimbolo na kahit ang kagandahan ay may kasama ring hamon o pagsubok. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtangkilik sa kwentong ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel na Aling Tetay's Kwentong Pambata para sa mas marami pang makabuluhang kwento na puno ng aral at inspirasyon. Abangan ang ating susunod na kwento at sama-sama tayong matuto at mag-enjoy!